Mainit na. Yan guys, ang aking mga tanim dito sa aking. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Johngomez Vlog. And today's video guys, ay bibisitahin natin ang ating tanim. Ang ating tanim na nakalagay sa paso at nakita ko kanina guys, meron na siyang bunga. Medyo malaki-laki ng bunga. Kaya sisilipin natin guys ang ating tanim sa paso at papakita ko sa inyo ang aking tanim na sa paso. <clears throat> Kaya tingnan natin guys ang ating tanim sa labas. Yan guys, dito tayo. Good morning pala guys, maaga pa ngayon. Sa araw na ito, maagang maaga pa. Yan na guys ang aking mga tanim. Ayun guys, ayun. Ito guys nga pala ang aking tanim. Una, ipakilala ko sa inyo ang aking tanim na alugbati. Ito guys, may kamatis siya guys. Isang kamatis ko at may mga siling. Siguro pa nililipat. Uy, meron siyang puti-puti. Oh, ano to, sakit. Puti-puti. Kailangan may sprayhan pala to. Hindi pa siya bunga guys. Ano nga natin ikot. Ay, pero malaki na siya. Oh. Malapit na siguro itong mamunga. At dito naman, nga pala, halo-halo pala ito yung aking mga tanim sa paso guys. May bulaklak at may mga kuhan, gulay. Ito. Ayan. Ayan, may snake plant, santan. Yung iba di ko alam. May herbs, may kuhan, may ano to, watermelon. At ito guys, meron tayong kamote, ayan o. Tapos watermelon din yata to. Pati doon mga ano, bulaklak na kulay, kung may kulay. At dito guys, ang isang tanim natin na ano siya sabi ko sa inyo, mayroon na siyang bunga. Yun isa. Isa bunga pa lang. Isang bunga ng kamatis. Bakit isa lang ang bunga? Ko alam. Bakit isa lang? Di siya na ano, naarawan? Or ay, siguro guys dahil meron siyang ano, puti-puti. Ano kaya to? Ano? May mga puti-puti. Sakit. Kaya siguro Hindi naka bunga ng maigi. Yan, tsaka may mga ano, para siyang, guys, oh. Ano yan? Meron mga langgam, parang langgam maliit. Yan oh. Maliit na langgam. Tsaka puti-puti, ano kaya pwedeng i-spray dito? Tsaka yan, may bulaklak na rin siya oh. Sayang din to. Kaya siguro ano, isa lang yung bunga niya. Dahil may ano siyang ano, merong mga puti-puti sa kanyang stem, sa kanyang kuwan. So ito, may namulaklak na rin siya oh, sili. Kago ko. Chili pepper. Ito meron isang, ito rin pa. Okay guys. Kaya pala may mga ano siya, puti-puti sa kanyang puno at may langgam. Kailangan natin i-spray. Kaya siya, isa lang ang bunga, pero malaki na rin oh. Malaki na rin siya. Lagyan natin to abono para mas malago siya at mataba ang ano niya. Ano na rin siya. Ito yung aking mga bulaklak oh. Pero na rin. Medyo ano siya, lumaki. Ayan. Ito din oh. May mga puti-puti. Dapat kailangan pala talaga sprayan ko siya. Ito ang ating paligid ngayon. Mainit. Mainit na sa Manila. Mainit na. Yan guys, ang aking mga tanim dito sa aking terrace. Pakinabangan din ang ating tanim na gulay, ay ano, mga kamatis sa paso. Diba? Meron siyang isang bunga. Siguro kung matanggal yung mga ano doon, matanggal yung mga insekto at spray natin maigi, magiging maano yung kanya, maraming bunga, di ba? Kaya guys, kailangan nating isprayhan yun para magiging maayos ang pagbunga ng ating kamatis at iba pang ano doon, may chili pepper. Hindi nga pa pala ako nakabili ng ibang ano, ibang pantanim. So wala pa akong paso. Ayun lang guys ang ating video ngayon at maraming salamat sa mga subscribe ng aking YouTube channel, Johngomez Vlog. Bye bye. Yun lang guys. Thank you very much. Hello.